Pag gusto mo nga ng ganitong kasarap at kalinamnam na chicken chami tamis anghang, dito lang yan sa Barangay Marawoy, Lipa City, Batangas. Yan, makikita nyo rin mga idol na malawak ang kanilang parking area. Ay tara na mga idol, atin ang timusan ang pinagmamalaking chicken chami tamis anghang ng Benox two Lomi House and Fast Food. Yan na nga, pinagana ang kalamansay, hinati na ang silit, nilagyan na ng tuyo. Sige nga, atin nga tikman. Ikaw ay ngibit ay napaalat yata. Yan, at sinerve na ang ating order. Yan, kitang kita nyo naman na maayos at quality ang kanilang chicken chami tamis anghang. Amoy pa lang, talagang nakakapaglaway na. O sige nga, atin nga subukan. First bite. Ikaw ay talagang masarap nga, parang yung kumakain lang. Yung manok nga nila mga idol, crispy, talagang may pagmamayabang.
Mm?
Hindi nga pala mapapahiya ang pupunta at susubok nito mga idol. Kaya sa mga gustong sumubok ng chicken chami tamis anghang, ay siya, isama nyo na ang inyong pamilya at mga kaibigan. Yan na nga mga idol, at unti-unti nang nauubos. Kahit buto ay kakaunti na ay tinira. Ayun, hinigop pa ang sabaw. Yan nga mga idol, may balot pa. Yan nga pala mga idol, sa mga gustong pumunta, dito lang yan sa tapat ng bahay pamahalaan sa Barangay Marawoy, Lipa City, Batangas. Siya mga idol, hanggang dito na lang muna. Salamat.